Malaki naman ang kikitain mo dun eh. Kaya lang, kapalit, hindi ka namin makakasama. Siyempre, iba rin na lumalaki si Princess, nabuo ang pamilya.
Eh, naiintindihan naman kita eh. Ganon din ang nararamdaman ko. Kaya mo, konting sakripisyo lang, total. Para sa kinabukasan naman natin to eh. Di ba? <laughs> Aray ko. <laughs>
Pap, yayaman na ba tayo?
Sana. May awa naman siguro ang Diyos. Kaya dapat, papakabait ka na sa mami mo. Huwag mo siyang bibigyan ng sakit ng ulo, ha? Lalo na pag nasa Saudi na ako.
Siyempre.
Hmm. Okay, sige, play na. <laughs> Enjoy na enjoy si Princess dito, no?
Hmm. Tuloy na tuloy ka na ba?
Oo, excited na nga ako eh. Parang ayaw mo yata.
Hindi naman. Malaki naman ang kikitain mo dun eh. Kaya lang, kapalit, hindi ka namin makakasama. Siyempre, iba rin na lumalaki si Princess, nabuo ang pamilya.
Eh, naiintindihan naman kita eh. Ganon din ang nararamdaman ko. Kaya mo, konting sakripisyo lang, total. Para sa kinabukasan naman natin to eh. Di ba?
Siya nga pala, saan ka kukuha ng pera pambayad dun sa placement fee?
Ah, uh, pinahiram ako ng mami ko kasi malaki-laki yung pensyon na nakuha niya eh. Ah, Ling? Meron nga pala ako sanang hihilingin sa'yo eh.
Okay lang yan. Kahit na ano bibigay ko sa'yo.
Eh, nahiya ako eh.
Naku, kainis ka ha. Kailan ka naman nahiya?
Ah, hindi, wag na lang.
Pwede wag.
Oh, hindi. Eh, pwede sana habang nasa Saudi ako, eh, sa atin muna tumira ang mami ko.
Naku, wag lang yon.
Oh, sabi mo kahit ano.
Ikaw naman, di ka na mabiro. Ay!
Hmm. Sus, Ginoo. Kamalas naman, oh. Kailan naman malapit na, ngayon pa naman mapaplatan ito. Hmm? Hindi kaya ako mahuli sa flight?
Madali lang naman yan eh. Tirahin na natin.
Denki, kunin mo nga yung jack tsaka yung reserba.
Ha? Ah.
Oh, yan. Okay na?
Ayaw pang pumasok eh. Taas mo pa.
Oh, sige, sandali. <clears throat> Aray! <laughs> Sakit!
Sus, Ginoo! Naputol yata ang kuan ng anak ko. Ang kamay! Sus!
Eh,